Hello! Good morning, mga kapksiw. Ayan, nag-start na naman tayo sa pagluluto. Heto na naman sa Ate Bebeth. Nag-atay na naman ang kanyang mga kailangan. Ito yung aking apron. Basang-basa na ako. Ito yung aking cup para hindi lumaglag yung aking buhok sa aking mga niluluto. Kaya mga kapksiw, magsimula na naman tayo, mga kapksiw. Kaya kailangan muna natin mag-exercise para mawala yung ating sakit sa likod at mga balakang. Ayan. Start na tayo, mga kapksiw. Let's go! Ayan. Kuhanin natin yung ating mga sangkalan at mga itak para magsimula na naman tayo sa ating pagtatrabaho sa kusina. Let's go, mga kapksiw. Punta tayo sa kusina, ha? Ayan. Grabe. Ito. Ay, mga pusa. Ayan, mga kapksiw. Dito tayo, mga kapksiw. Mag-start na naman tayo. Maghiwa-hiwa naman tayo sa ating mga hihiwain. Ayan, mga kapksiw. Kuhanin natin yung tomatoes at sili para ilalagay natin sa ating sinigang na bangos. Yes, mga kapksiw, ang sinigang na bangos ay pinaka-paboritong sabaw ng aking mga suki. Kaya, mga kapksiw, tunghayan ninyo lahat ang aking mga gagawin sa umagang ito. Kaya, eto na naman sa Ate Bebeth. Magsimula na naman. Let's go! Hay, eto, mga kapksiw, ang ating ihalo sa sinigang na bangos, may siling green, mayroon tayong sibuyas, may tomatoes, may labanos. Ayan, ayan ang kusina. Ito yung ating unang ilalagay sa sabaw, sa tubig. Ayan, yung tubig. Ang hirap magtagalog, mga kapksiw. Ang hirap talaga pag Bisaya, no? Ayan ang tubig natin. Wala pang kulo yan, ha. Pasimula pa lang tayo. At saka, mga kapksiw, heto yung aking tangkong. Ang tangkong. Kani akong bilian ni tangkong is 20 pesos. Okay na rin. Kasi kadaghan, oh, daghan man sad siya. Pero, oh, gahapon pa ni. Ako na lang ni siyang gihumol sa tubig ba, parang dili malaos. Mao na, karon, mga kapksiw, ang akong isda nga akong sigangon kani, bangus. Bangus ana, oh. Kani mga bangus, ako ning gibili doon kay Intoy. Yung akong silingan diha sa pikas nga, sige lang gamugot. Na, sige lang gamugot, ambot lang sa ako, adi siguro sa gamugot. Kay gwapa man ko, di ba? Ayan yon. Kuy, bangus yan. Kani naman pong ibang bangus ko, ako ning ununan. Ako ni ipaksiw, mao ni oh. Na, sugod na ta. Kay aron makahalin ta dito sa atong panginabuhi. Mao ni, mga kapksiw, sugod na ta, mga kapksiw. Pero bago ang lahat, mga kapksiw, musayaw sa si Ate Bebeth sa kusina. Alam mo, mga kapksiw, kahit ganito lang ang buhay ni Ate Bebeth, masaya man ko, malipayon ko, mga kapksiw. Kaya let's go, mga kapksiw. Go, go, go!
Ayan na, mga kapaksiw, ang aking hiniwang-hiwang bangus na gagawin kong sinigang. Yummy, yummy yan mamaya, mga kapaksiw. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan. Lagyan ko <laughs> sa aking mga bangus na slice, parang gawing sinigang, mga kapaksiw. Tingnan niyo, mga kapaksiw, yummy na. Sabaw pa lang. Ito na. Yes. Ayan na, mga kapaksiw, ilalagay na natin yung hiwang-hiwang bangus para lutuin natin ng sinigang. Sinigang na bangus, bumalintong na. Ayan. Lumangoy na, mga kapaksiw. Ayan na. Ito yung mga taba-taba, mga kapaksiw. Ang sarap, oh, no? Yung atay. Ito yung bitukang malinis na. Nililinis ko yan, mga kapaksiw. Parang kahit papaano, malinis ang ating trabaho. Ayan, mga kapaksiw. Lumulutang na, mga kapaksiw, ang slice na bangus. Ayan. Ayan, maya-maya konti. Yummy, yummy na yan, mga kapaksiw. Ayan, ayan, ayan. Tapos, pakuluin natin yan, mga kapaksiw. Maya-maya konti ay luto na yan. Go! Mga kapaksiw, nilagay ko na yung kangkong na dahon o kangkong. Ayan, ang kangkong dahon. Ano ba yan? Ang hirap managalog ba? Kasi, ngano managalog man kung di ka kamarunong managalog? Bisaya na lang, day. Unsa naman na, oy. Tanawa gani, mga kapaksiw, oh. Sarap kaayo, oh. Lami. Oh. Bukal-bukal pa, mga kapaksiw, oh. Lami kaayo, mga kapaksiw, sinigang na bangus na diri sa Manila, mga kapaksiw. Sa atoa, wa man tay sinigang na bangus, mga kapaksiw, sa Bisaya. Tinuwa lang. Tinuwang bangus, di ba? Maalala ko yun sa una nga yan pa ako sa Mindanao, ang akong sud-an, tinuwa, kung di tinuwa kanang nilaw, oy. Ayan. Yan, mga kapaksiw, yummy, yummy na yan, kapaksiw. Yan ang finished product, mga kapaksiw, sa ating sinigang na bangus, mga kapaksiw. Thank you very much for watching, mga kapaksiw. Good morning sa lahat. Bebeth Gabasa.